Tatay nahanap ang true love sa girlfriend ng yumao niyang anak. Tila isang teleserye ang naging buhay ng dalawang individual mula sa China na magiging magbyenan sana. Pero biglaang naging magkasintahan. Kung paano ito nangyari? Eto. Nanirahan ng 53 anyos na babae na si Wang sa iisang bubong kasama ang kanyang boyfriend at ang 86 anyos na tatay nito na kinilalang si Uncle Biao. Dahil sa kanilang setup, nag-develop ng kakaibang closeness si Wang at Uncle Biao. Pero sa kasamaang palad, kamakailan lang ay binawian ng buhay ang boyfriend ni Wang dahil sa sakit sa atay. Pero ang plot twist, kamakailan lang din ay nagpakasal si Uncle Biao at Wang. Katulad ng kadalasan nating napapanood sa mga teleserye, laging mayroong kumukontra sa ganitong uri ng love story dahil sa iisang rason. Sa kaso ng bagong kasal, ang anak na babae ni Uncle Biao na si Chin ang pumagitna sa kanilang relasyon. Ayon umano kay Chin, pinakasalan lang ni Wang ang matanda dahil sa pera at mga ari-arian nito na siya umanong itinanggi ni Uncle Biao. Samantalang inakusahan naman si Wang na pinakasalan niya si Uncle Biao para pigilan ang plano ni Chin na ipadala sa nursing home ang matanda at parerentahan ang bahay nito. Kaugnay nito, kinakailangan din ang consent ni Chin kung sakali man na ililipat sa ibang pangalan ang bahay ni Uncle Biao na sa kasalukuyan ay nakapangalan sa kanyang yumaong asawa noong 2022. Sa kabila ng mga isyu na ito, nilinaw ni Uncle Biao na minsan ay hindi humingi ng pera sa kanya si Wang at inaalagaan siya nito dahil sa tunay na pagmamahal. Dagdag pa niya, ipinamamana niya ang kanyang mga ari-arian sa taong tunay na mag-aalaga sa kanya. Sa mga fan ng ganitong uri ng kwento, anong masasabi niyo sa unexpected love story ng bagong kasal? Papasa na ba sila bilang telenovela? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.